Teka, teka, teka. Paano daw po pala kung naipocket veto ni Presidente itong ratified bill? Ibig po bang sabihin eh matutuloy na ang B S K E sa December one, twenty twenty-five? Pero ang tanong, kinikilala po ba ang pocket veto dito sa bansang Pilipinas? Aba, pag-uusapan natin yan. Mga kababayan, nagbabalik po ulit tayo. Alam nyo, maraming uh, nagsasabi na posibleng na ipocket veto daw ni Presidente itong uh, ratified bill na ito. No, pag-aaralan po natin yan. Ano ba itong uh, pocket veto? No, kasi kung uh, titingnan natin, isi-search natin ito. Ang pocket veto po ay naiiba sa regular veto. No? Pocket veto. Ito pong pocket veto ay meron lamang uh, ten days limit. No? Ibig sabihin, kapag uh, ito ay natanggap na ng uh, presidente, sa loob ng sampung araw, dapat meron po siyang gagawin. So, sa sampung araw na yun, kung wala naman gagawin, eh, kumbaga, ibinulsa lang. No? Kaya nga tinawag itong pocket veto, eh, uh, automatically, yung uh, pinasang batas ay kumbaga wala na. Baliwalang lahat, kumbaga, pinatay yung batas or yung uh, panukalang batas na yun. At ang uh, iba pang mga katangian nitong uh, pocket veto, ito ay hindi uh, pwedeng uh, kumbaga ma-override ng uh, Congress and Senate. Ibig sabihin, hindi nila ma-override, wala na eh. Kumbaga kasi uh, na-pocket veto na. Kumbaga, wala na yung uh, batas na yun. Patay na totally. No? At uh, isa pang katangian na no formal rejection. Yun na nga eh. Wala lang siyang ginawa. Kumbaga, eh, uh, wala lang pakialam at lumipas yung ten days. Kumbaga, eh, wala nga siyang, uh, uh, hindi siya interesado sa pinasang batas. Kaya no formal rejection itong pocket veto na ito. Ngayon, ayan, tanong na meron po bang pocket veto? Kinikilala ba ito sa konstitusyon, sa ating batas? Eh, unfortunately and fortunately, sasabihin kong unfortunately and fortunately, kasi magkaiba <laughs> naman po kayo ng uh, uh, paniniwala eh, no? Kasi kung meron pong pocket veto dito sa atin, ay uh, ibig sabihin, wala na yung uh, S B number two eight one six na yun, patay na, no? Automatically, babalik sa December one. Talagang tuloy na tuloy sa December one ang B S K E. Di po ba? Kasi pocket veto na eh, no? Kaya lang, kung uh, hahanapin natin, no, sa ilalim ng konstitusyon, yung pocket veto na yan ay hindi kinikilala rito sa atin. Wala pong ganun.
No? Kumbaga ang uh, sa atin, sa ating uh, yung sinusunod ng mga ng batas ay uh, maituturing na ito na yung tinatawag na uh, yung regular veto lang sa atin. No? Kumbaga ay uh, parang kahalintulad siya, pocket veto, kaya lang ay papatayin agad yung batas. Hindi, sa atin kasi yung regular veto natin ay uh, binito at pwedeng ma-override, babalik yan, no? Ibig sabihin, regular veto, disapprove, pero babalik sa Congress and Senate para ma-override nila, magkakaroon sila ng botohan at least two-thirds kung ito ba ay uh, itutuloy na, re-reviewin nila yan, itutuloy na o gagawa ng uh, bagong batas ulit. Yun po yung regular veto. Pero kung na-regular veto pa rin naman yan, approve, siyempre, tuloy na tuloy pa rin yung uh, December one, twenty twenty-five. So, pagkakaiba, no, ng pocket veto, automatic, patay na yung uh, batas na yon. Pero hindi yung kinikilala sa atin. Ang sa atin ay yung magiging uh, uh, veto na lang ba or magiging uh, lapse into law sa loob ng thirty days. Ayan po yung ating uh, pinag-usapan nung nakaraan. O, iuugnay natin ulit ito. No? O sige, uh, wala palang pocket veto, pocket veto sa atin eh. Meron tayo yung regular veto lang eh, na maglalapse or maglalapse into law. No? Magkakaiba kasi yun. Veto, pirma, o lapse into law. Balik tayo sa kung binito nga, no? Kung binito, kung ibibito man ni Presidente, eh, dapat eh, nung una pa man lang. No, at least mga one week na natanggap niya yung uh, panukalang batas niya, dapat naibito niya na kasi anong petsa na po ngayon, no? 'Di ba? Eh palapit-lapit, palapit na po ng palapit sa July, sabi natin maximum uh, thirty calendars, uh, thirty calendar days or working days maximum, July twenty twenty-five. Eh ang SONA po ng uh, presidente ay July twenty-eight. Maaaring doon niya na nga po ito i-announce kung ano yung uh, magiging resulta nitong B S K E, no? Kaya sabi ko, kung ibibito, dapat naibito na ito para siyempre alam ng mga mambabatas kung ano yung kanilang gagawin dito sa batas na ito at dapat nai-inform din po ang publiko sapagkat po ang mga batas, panukalang batas ay uh, para sa publiko yan, hindi po, po pwedeng ayan ay uh, confidential. Paano mo i-apply batas kung hindi alam ng mga tao? Kaya nga po pag mayroong mga session, hearing, eh nakapubliko po yan, di ba? Naka-live po yan sa Senate or sa Congress. Kaya dapat po ay uh, ini-inform ang publiko. Ngayon, no, uh, kung naibito ba, ano ba ang mangyayari? Yun na nga po, pag naibito yun, ibig sabihin, disapprove tuloy sa December one, twenty twenty-five. Ngayon, ano naman mangyayari dun sa panukalang batas pag naibito? Babalik sa Congress at mag-override nga po sila yung mga mambabatas. Sabi ko kanina, kung itutuloy o hindi na itutuloy, magbobotohan muli sila niyan. Titingnan nila yung batas na kanilang pinatumad kung bakit ni-reject or dinisapprove <clears throat> ng presidente. O, ano mangyayari? Eh, tapos na po yung nineteenth Congress. Diba sa July twenty-eight SONA, doon po muli magbubukas ang Senate in Congress. twentieth Congress, may posibilidad ba na uh, ituloy? Kung halimbawa na bito, pwede. O kaya lang, eh, maiksi na po yung panahon, ilang months, July, August, September, October, November, December, A B S K na. Sa palagay ba, eh, maihahabol pa yan. Uh, sa tingin ko, baka di na ibito eh, no? Sa tingin ko lang, kayo, pwede kayong magbigay ng uh, opinion dyan. Eh, bakit hindi na lang po pinirmahan ni Presidente? Eh, hindi yung katanungan eh. Ba't hindi nga pinirmahan? Sigurado naman na ando na yan sa kanyang opisina. Diba? Pipirma na lang. Eh, alam naman yan. Eh, nakikinig naman po ng balita yan. Alam naman po ang nangyayari. Kung ano na po yung naipasang batas. Eh, sabi nga niya, yung sa huling pahayag sa Malacanang, eh, nirerespeto ng Pangulo kung ano man yung uh, naging resulta ng uh, panukalang batas na yan. As long na ito po ay uh, naaayon sa konstitusyon. No? Ibig sabihin, pwede nang matuloy yun, uh, batas na yon. Kaya't, uh, kaya lang, hindi siya pumipirma pa. At uh, maaaring isa sa tinitignan ay uh, mag-lapse into law na nga po eh. Kasi palapit na palapit na lang, palapit, ilang days na lang. Parang doon pupunta. Kasi dapat kung ibibito, dapat na ibito na. At dapat kung pipirmahan, ay dapat na pirmahan na. Kumbaga yung huli ay lapse into law na. Magiging ganap ng batas dahil malapit na pong mag thirty days. O pag nag-lapse into law na yan, sabihin ganap na, magiging Republic Act na yan. At uh, kasama na doon yung fifteen days na ruling na ilalathala sa malalaking pahayagan, sa balita, lahat para yun na nga sinasabi ko kanina, i-inform ang buong Pilipinas na meron ng bagong batas at kung wala naman po magpipetisyon dyan o kung meron pa, meron mang magpetisyon, hindi natin din alam kung ano ang magiging uh, desisyon ng S C. Kasi nga itong term setting bill or fixed term setting bill ay uh, hindi lang basta pag-postpone, kundi may binago na. At solusyon na, di ba, sa mga, mga nakalipas na postponement. Maaaring dalawa, maaaring uh, i-declare na approve o maaaring i-declare na uh, unconstitutional. Kung unconstitutional man, Ah, maaaring matuloy pa rin eh. Yan lang ah. So, nagiging uh, fifty-fifty na ito, labanan na ng uh, kumbaga one on one, December one, twenty twenty-five or December two ay uh, November two. So, November two, twenty twenty-six. Alright, ayan po yung ating update ngayon. Uli, comment kayo dyan. No? Sana meron kayong nakuhang uh, info kahit na papaano, at least merong idea. Di po ba? So, share ang video sa mga bago, subscribe at sa mga dati nang nanonood. Maraming salamat. Hanggang dito na lang. God bless po.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it. We live.